Kaibigan! Anong ginagawa mo dyan, kaibigan?
Oh, kaibigan. Patalingas ako ng apoy, kaibigan, at galing ako sa nagbabike.
Ah, kapagod yun ah.
Nagbike kasi ako Santa Rosa to Tagaytay, to Bauan, Batangas. So kakauwi ko lang ngayon. Mag-ihaw ako ng saging ba?
Malayo naman nun. Saging.
Hmm. Opo.
Kaibigan, may nag-request nga pala sa'yo, kaibigan, ng isang sako mo daw katatawanan kung pwede mo daw buksan.
Uy, kaibigan. Oo, oh, walang problema, kaibigan. Ayan, ayan nga lang pala yun.
Ang dami oh. Ang dami oh, puno.
Nakatali nga yung ano.
Tatlo. Isang libo lang.
Kaibigan, mayong buntag.
Uy, kaibigan.
May nag-request nga pala, kaibigan, ng isang sako mo katatawanan kung pwede mo daw bang buksan.
Oh, good morning, kaibigan. Oo, oh, walang problema, kaibigan. Ito nga, kaibigan, nakatali pa to. So, para sa'yo, bubuksan natin.
Alin ba dyan, kaibigan?
Ito, ito yun, kaibigan. Isang sakong katatawan, bubuno tayo.
Oh, bumunot ka na, kaibigan.
Ay, ang problema. Ang dami, oh. Oh. Ah, kaibigan, ah.
Dami nga, no?
Oh, ito, kaibigan. Babasahin na natin, ha. Bakit, kaibigan, ang biik nakayuko pag naglalakad?
Bakit nga ba, kaibigan?
Ah, kasi daw nahihiya sila, ang nanay nila baboy. <laughs> Oh, ito kaibigan, tapon na natin.
Pang demonyo ng tawa yan eh.
Kaibigan, ano yung ginagawa mo, kaibigan?
Sa nag-black
Ay, tinatali ko na, kaibigan.
Ah.
Yung isang sakong pagmamahal,
Oh.
isang sakong katatawanan natin, at ito yung pinakadabis, isang sakong kaalaman.
Kat ito. Mm.
Kaya kayo dyan, mga
Oh.
Wala na.
kaibigan,
Panibagong kumbo na ulit namin.
paki-comment nyo
Kung anong gustong...
kung anong gusto nyong bubunutin ko sa tatlong ito
Tama.
para masiyahan tayo. Like and comment and share, kaibigan.